Ricardo!
Yan, nakapaglatag na kami ng tiles dito sa ground floor, sa first floor. Yan, bali, 60 by 60 yung ginamit namin na porcelain tiles. Yan yung pinaka-dining at kitchen niya. Yung stair. Dito yung living room. Ito pala yung ano, yung toilet and bowl na nabili namin. Magandang klase nito. Binili namin ito sa Mexico, kay RB Ramos. Yan, tatlong ganyan yung binili namin. Yan, halos patapos na yung pintura sa taas, yung mga kwarto. Yan, tempered glass yung ito, yung wala pa dito. Yan, halos nakabit na yung mga bintana sa taas. Yan, tapos na yung ano, yung mga kwarto sa pagpintura. Na ibang-ibang kulay, colorful yung gusto nila. Meron na ano, dark blue. Tapos na yung ano, yung mga CR, flooring lang yung kulang dito, tsaka yung mga toilet and bowl. Dark gray. <laughs>
Eh, wala na
Oh, bitche.
Kaya ko niyo kayo na. Nagagagalgal.
<laughs> Ang galing nga na ba siya?
Sigurado na tama yun.
Nakabit namin yung ano, yung pinaka-railing ng terrace dito sa balcony. Paikot ito, paikot hanggang yan. Tapos tempered glass na lang yung nasa gitna niya. So wala pang ano ito, wala pang skim coat o pintura yung ano, yung malaking canopy.
May babak na. Mataas kasi yung flooring dito, kaya hindi namin na kaya pinabaklas yung ano, yung konting ano, mga 1 inch lang. Yan, parang kailan lang ay latada pa lang ito. Ngayon ay finish na yung pintura, saka mga tiles. Yung mga stainless 304, yung pinakamagandang klase stainless niya. Ano, yung may glass kit. Halos white yung ano, yung flooring niya dito sa bahay dito, yung pinaka-flooring nila. Kahit na mayroong ano, parang marble type. Na rin yung mga ilaw. Ilaw dito sa ceiling. Iba't ibang design yung gusto nila. Tapos mga pin light. Ito, medyo ma-decoration ito. Medyo mahal yung presyo nito. Kumpara sa ano, kumpara sa ordinaryong ganyan niya. Pero may presyo dito. Mahal yung sa eye ceiling. Yan, hindi natin na ma-testing kasi wala pa yung pinaka-main ng power dito. Hindi pa tinap. Yan, meron siyang breaker na ano. Breaker. Marami siyang branches. Tapos ito naman yung pinaka master bedroom. Yan. Bali, may dalawang ilaw ito. Bali, isa lang yung nakabit muna dahil hindi pa nabili yung isa. PVC panel yung design ng ceiling niya. Meron siyang tatlong ano dito, design. Tapos meron siyang ano, meron siyang strip light sa loob. Tapos kamukha ng ceiling yung design sa tiles. Wood finish. Parang wood finish yung kulay niya. Tapos yung walk-in closet, ganun din. Tapos yung CR sa master bedroom may tiles na din na ganito yung kulay niya. 60 by 60 yung malalagay sa CR dito. Yan, may parang gold.
Meron siyang ano dito, meron siyang lavatory na may parang ano, parang may banggera o counter, tapos nilalagay na lang yung ano, yung lavatory bilog. Yan, tapos may partition na siyang ano, shower enclosure dito. Para sa shower. Maganda rin yung ano, yung mga switches na, mga outlet. Yung bagong gusto ngayon. Hindi na yung white series. Ano na ito. Parang dark red. Tapos yung counter bar niya at ano, countertop. Maganda ito. Sana yung mga slab na granite kaso medyo mahal. Siguro pag-isipan muna kung anong lalagay dito, kung 60 by 120 na lang na tiles. Meron namin nakabas na, ano, na wood planks ito. Mahogany, solid. Kaya lang yung nakausap namin nito, hindi masyadong sure ball yung ano na, yung ano niya, pagka transaction. Hindi pa finalist. Hindi pa final yung ano, yung decision nila. Yan, kinakabit na yung mga sliding window. Pero double screen siya, yung may screen mesh at expanded wire. Maganda yung ano, yung pinaka-lock, center lock. Malaki yung center lock nila. Oh. Tsaka yung mga ano dito, yung mga sliding door, kakabit na.